So ito lod, no? Ito na yung switch sa uh, mini driving light, high and low. Yan. High and low beam.
So ayan mga kalod, no. So ito na yung nakapwesto na yung ano, mini driving light. Yan. So ito yung wire niya. Yung wire niya, high beam, low beam, tsaka high beam, no. So ito yung ground niya, ground. So ngayon, i-connect natin yung high ito sa ano, sa yellow. Switch ito, no, sa switch. So ayan, natapos na, no? Ilagay ko na ng electrical tape. So ngayon punta naman tayo sa sa low beam. So ayan, na-connect ko na yung ano, black. So ngayon connect natin yung ano, yung common wire, no. Ito galing sa switch to, no? At sa relay natin connect sa number eighty-seven A. So ayan mga kalod, no, na-connect ko na yung common wire sa switch two at sa relay number eighty-seven. Ito yung ground, connect natin to sa battery. So ngayon mga kalod, no, so itong relay, no, kailangan siya ng ano, positive at saka negative, no, yung trigger niya. So itong isa number eighty, ano, eighty-five, eighty-six to. So ito yung eighty-six, yung ground, i-connect natin sa ground. Ito ground ito, no, connect natin dito. So ayan lod, no, na-connect ko na yung number eighty-six sa ground ito, no. Ito naman, connect natin to sa accessories line, kung saan yung magkakaroon ng supply ng kuryente kung isusi natin ang ano, ignition switch. Yan, connect natin yan. Itong ground, pasok natin dito. So ayan, ito na load, no, kabit sa ground. Dito lang muna. Ito thirty na wire.
Isuksok natin to load, no, papuntang ano, battery, no, sa ano, positive side, connect natin.
Connect natin to sa accessories wire. Dito na, oh. Ito accessories to, no, dito sa ano, sa flash relay, no. So ito na lang, kulang.
Yung positive tsaka negative. Yan, connect natin.
So ayan Lod, no, na-connect ko na yung number thirty na wire sa positive sa battery at yung ground naman sa negative ng battery. Pwede na natin i-test load, no. So ayan mga kalod, no, pahabol ko lang, no. Naglagay ako ng ano, uh, ten ampere na fuse sa line ng ano, number thirty, no, para safety yung ginawa natin, no. So ayan lang mga kalod, no.
So ayan mga kalod, no, na-organize ko na yung uh, wiring. Ayan. So pwede na natin i-test. High, low. So pero hindi klaro, mas maganda gabi i-testing natin. Pero gawin natin mas madali sa dalawa,
three. Yun. Yun pala eh. Ganda load, diba? High, low. High, low. High, low. Oh, high.